Kasi sabi, may nagsabi rin sa akin sa airport, pag daw sa mga Muslim daw ang nakabangga mo, sir, nasa watchlist ka nila eh.
Ah, wag naman, sir. Ayoko na yan. Stop.
Kaya nga po, sir.
No, no, no. That's, stop the nonsense. Parang pinapalabas mo, killer yung mga Muslim.
Hindi naman po, di naman po, sir.
No, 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 no. Wag ganun, sir. Parang in-stereotype mo yung mga Muslim. Hindi po ganun mga Muslim, okay?
Sorry po, sorry po, sorry po, sorry.
Please, stop that. Ayoko yan.
Ay.
Lahat ng tao may kakayahan sa violence. Violence. Hindi lang ho yung mga Muslim dapat wag natin ginaganon, okay?
Okay po.
Okay.
Sorry po, sorry.
Kristiyano, Muslim, may mga violente. Hindi lang sa Muslim, okay?
Okay po.
Sige.
So narinig natin mismo sa video na ito na sinasabi ni Sir Raffy Tulfo pagdating sa paghihinala sa paggawa ng mga violence, no, ay kumbaga maganda yung sinabi niya rito eh. Kumbaga parehas lang. Sa Muslim, merong gumagawa, no, ng masama at ganoon din sa mga hindi Muslim. Kaya nga no, kung mapapansin natin, no, na yung sinabi na ito nung lalaki na ito na nabalitaan niya raw, no, na kapag Muslim daw ang nakabangga mo ay kumbaga anong tawag dito, automatic daw nasa watchlist ka. At dito, no, hindi na siya agad pinatuloy ni Sir Raffy Tulfo na magsalita pa ng against sa mga Muslim. Kasi nga nakikita niya na kumbaga parehas lang eh. Kumbaga sa mga Kristiyano, no, at sa mga Muslim, may masama, may mabuti. At sana lahat ng mga kababayan natin, no, ng mga Kristiyano na kumbaga hanggang ngayon patuloy pa rin sila na nag-iisip na ang Muslim lang ang masama, no, ang Muslim lang ang nakakagawa ng pagkakamali. So, kumbaga itigil din natin yung mga ganitong mindset, no. Ako, no, bilang Muslim, na hindi kailanman sumagi sa aking isip na ang Kristiyano lang ang mga masasama o di kaya ang Kristiyano lang ang nakakagawa ng mga pagkakamali. Kundi bilang isang Muslim, no, nasa gitna ako palagi, no. Kumbaga, iniisip ko na kahit anong lahi ka man, no, anong nationality ka man, meron diyang mabuti, merong masama. Halimbawa, tayong mga Pilipino, meron sa atin na mabuti, meron din sa atin na masama. At ganoon din sa mga Muslim, dahil ang Muslim, sila yung mga tao, no? Sila yung mga tao na sumusunod sa pananampalatayang Islam. Subalit ang kahulugan talaga ng salitang Muslim ay ang nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa Kanya. O, yun po ang kahulugan ng Muslim.
So, mapapanood natin sa video na ito na yun nga, no, na itinatama ni Sir Raffy Tulfo itong lalaki na ito na gusto niyang magsalita, no, na para bang gusto niya ring sabihin at paniwalain yung kanyang sarili na pag Muslim ang nakaaway mo ay kumbaga ang tawag dito, violente na agad ang igaganti sa'yo. So sa amin, ipinagbawal ang gumawa ng kasamaan, lalong-lalo na sa kapwa natin tao. Hangga't maaari na kaya mo magtiis, magsabar, no, na sinasabi ay magtimpi ka at idaan mo sa maayos na pamamaraan kung meron kang problema sa isang tao. Pero ganoon pa man, no, hindi natin masisisi ang mga tao kung makagawa sila ng kasamaan sa kanilang kapwa. Kasi unang-una, hindi natin kontrol ang bawat isa. At merong mga tao na mahina talaga ang pasensya, no, maiksi talaga ang pasensya, I mean. So, hindi natin masisisi. Actually, itong video na ito, kaya nagkaroon ng ganitong pag-uusap sa pagitan ng Muslima, babaeng Muslim na ito, at itong lalaki. Kasi ang kwento sa likod ng video na ito, na itong Muslima, itong Muslim na babae, na galing sa abroad, no? At umuwi dito, diyan sila sa terminal, na sa Terminal 1 pa lang daw, no, nagkita na sila nung lalaki. Actually, hindi talaga ito, napagkamalan lang yung lalaki na ito. Kasi kamukha daw. So hanggang sa Terminal 3, magkasama sila. Kasi kumbaga parang nagkakwentuhan na sila. Although hindi talaga sila matagal na nagkakilala. Kumbaga doon lang sa point na yon. So hanggang nakaabot sila sa Terminal 3, no, na kumain sila. Kumbaga yung napa-CR na yung babae, so nadala niya sana yung gamit. So sinabi naman ng lalaki na ito na huwag mo nang dalhin. Na kumbaga iwan mo na lang. So ganun yung nangyari, no? Nag-CR yung babae, paglabas niya wala na yung lalaki. So ngayon, napagkamalan itong lalaki na ito na yun yung kumuha kasi nga kamukhang kamukha. Kaya naman nagkita sila dito sa programa ni Tulfo, no? Nagpatulfo din itong lalaki para daw lilinisin yung pangalan niya. Kaya umabot sa ganitong pag-uusap. So meron ding magandang kinalabasan itong pag-uusap nila. Kasi nga ito, lalo na ito, no, nagustuhan ko talaga to. Itong sinabi ni Sir Raffy Tulfo. Kasi nga hanggang sa ngayon, no, na parang mayroong mga tao, no, mga hindi Muslim na parang napakaiksi ng isip, no, na palagi nilang iniisip na mga Muslim lang ang masasama. So wala pong ganun, no. So pakinggan natin itong sinabi ni Sir Raffy Tulfo na ito at kuha na natin ng aral. At sana ganito rin ang mindset natin. So ipi-play natin.
Ayun. Diba? Nagiging ano ngayon, nagiging parehas na ngayon si Sir Raffy Tulfo, no, sa pagbibigay ng reaction. Gabayan sana siya ng Allah sa tamang landas.